Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naging produktibo at makabuluhan ang pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 43rd ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Sa isang pahayag, sinabi ng Pangulo na naisulong niya sa naturang summit ang mga interes ng Pilipinas tulad ng seguridad sa pagkain at enerhiya, proteksyon ng mga migranteng manggagawa, climate change at ang digital transformation. Pinagtibay din anya ng mga miyembro ng ASEAN at mga partner nito ang kahalagahan ng kaayusang nakabatay sa pandaigdigang batas. Kabilang sa mga napag-usapan ang agawan ng teritoryo sa South China Sea, ang panawagan ng Pilipinas para sa mapayapang resolusyon ng mga hidwaan at pagtataguyod ng malayang paglalakbay sa pinag-aagawang teritoryo. Napag-usapan din sa summit ang sitwasyon sa Myanmar, pag-alis ng teknolohiyang nuclear sa Korean Peninsula at ang digmaan sa Ukraine. Nakipagpulong naman ang Pangulo sa sari-saring lider ng mga bansa kabilang sina Japanese Prime Minister Fumio Kishida at US Vice President Kamala Harris. Nakalikom din si Marcos ng $22 million na halaga ng investment pledges mula sa ilang kumpanya sa Indonesia. Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang World Bank sa pagsasaayos nito ng mga programang tutugon sa mga hamon kaugnay ng post-pandemic era, kabilang na ang pakikipagtulungan nito sa Pilipinas. Ipinaabot ng Pangulo ang kanyang pasasalamat sa lahat ng tulong ng World Bank sa Pilipinas sa kanyang pakikipagpulong sa presidente nitong si Ajay Banga sa sidelines ng ASEAN Summit sa Indonesia. Anya, nakatanggap ang Pilipinas ng iba't ibang grants mula sa World Bank sa loob ng napakaraming taon. Pinakauli rito ang pondo para sa Philippine Second Financial Sector Reform Development Policy na nagkakahalaga ng $600 million. Mapapalakas nito ang sektor ng pananalapi sa pagbangon ng bansa mula sa epekto ng COVID-19. Binanggit rin ng Pangulo ang mga programang sinuportahan ng World Bank tulad ng Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project, Mindanao Inclusive Agricultural Development Project at ang Philippine Rural Development Program. Suportado rin ng World Bank ang programang tutulong para mapagbuti ang K-12 program sa pamamagitan ng paghahasa sa kasanayan ng mga guro. Tiniyak naman ni Banga na patuloy na makikipagtulungan ang World Bank sa programang makakatulong sa pag-unlad ng Pilipinas.
Pumirma ang Pilipinas at South Korea sa isang free trade agreement na inaasahang lalo pang magpapasigla sa ugnayan ng dalawang bansa. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at South Korean President Yoon Suk Yeol ang pagpirma ng kasunduan sa pangunguna nina Trade Secretary Alfredo Pascual at Korean Trade Minister Ahn Duk-jun. Sa ginawang pagpupulong nina Marcos at Yoon sa sidelines ng 43rd ASEAN Summit, sinabi ng Pangulo na umaasa siyang mapapalawak pa ang kalakalan at iba pang ugnayan ng kanilang mga bansa. Sa pamamagitan ng pinirmahang FTA, mas palalakasin ang palitang pangkalakalan at pamumuhunan sa pagitan ng Pilipinas at South Korea na magre-resulta sa pagbubukas ng mas maraming trabaho. Mapapalawak din ito ang access ng Pilipinas sa merkado ng South Korea, kabilang na ang pagluluwas ng tropical fruits at iba pang produkto at iba pang kooperasyon sa mga importanteng sektor at industriya. Samantala, kinilala ni Marcos ang tulong ng South Korea sa modernisasyon ng sandatahan sa mga proyekto sa Pilipinas at sa turismo. Para naman kay Yoon, isang importanteng yugto sa relasyon ng Pilipinas at South Korea ang pagpirma sa kasunduan. Ipinahayag din ni Yoon na plano nilang magbukas ng mga oportunidad para sa mga manggagawang Pinoy sa South Korea at magbigay ng suporta sa posibilidad ng pagtatayo ng nuclear power plant sa Pilipinas. Sa ibang balita, naglabas ang Department of Budget and Management ng 3 bilyong pisong pondo para sa fuel subsidy program bilang tugon sa tumataas na presyo ng produktong petrolyo. Inaprobahan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang paglalabas ng pondo na makakatulong sa tinatayang 1.36 na milyong benepisyaryo sa sektor ng transportasyon. Ayon sa DBM, makakatanggap ng tig 10,000 piso ang mga operator at driver ng mga modernized jeep at UV Express. 6,500 pesos naman ang makukuha ng mga gumagamit ng tradisyonal na jeep, UV Express, bus, minibus, taxi, shuttle service, transport network vehicle service, mga sasakyang pangturista at pang-eskwela at mga PhilCab. 1,200 pesos naman ang para sa mga delivery riders at 1,000 para sa mga nag-ooperate ng tricycle. Magbibigay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng listahan ng mga kwalipikadong tumanggap ng fuel subsidy. Maaring makuha ng mga benepisyaryo ang kanilang ayuda mula sa Land Bank. Ayon naman kay Pangandaman, ang programa ay alinsunod sa pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tulungan ang mga nasa sektor ng transportasyon.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.